Hello at welcome pong muli sa aking channel para sa isa na namang makabuluhan na episode.
Ang tubig ay isa sa mga pinakamahalagang bagay sa pag-aalaga ng baboy, kailangan nila ito para sila ay makainom at kabilang po ito bilang isa sa mga nutrients para maging maayos ang kanilang kalusugan. Ginagamit din po ito sa paglilinis at pagpapaligo ng mga alaga.
Today's episode ay ibabahagi namin sa inyo ang isang pamamaraan kung saan mas nakakatipid kami sa kuryente at bayarin sa tubig. Ang sources po ng aming tubig dito kasama na po ang gamit namin sa bahay ay itong deep well na manual. May kinabit din kaming electric water pump para hindi na maghakot ng tubig papunta sa bahay at kulungan ng baboy. Mayroon ding bagong tatag na water provider na manage ng kooperatiba na may monthly bills. May water pump naman dito kung gusto namin na malakas ang pressure ng tubig kung maglilinis ng kulungan pero tataas din ang bill sa kuryente. Ganoon din pag ang commercial naman ang gagamitin, tataas din ang bill sa tubig. Kaya napag-isipan namin na gamitin na lang ang deep well para sa babuyan dahil libre lang ito pero kailangan na manual o mag-pump kami ng tubig. Kahit saang source ng tubig ay maaari namang gamitin dito sa kulungan ng baboy pero dumadagdag lang sa aming bayarin sa kuryente at tubig. May deep well naman po kami at libre lang ang tubig pero dati ay kailangan naming maghakot papunta sa kulungan ng mga baboy, kaya may ginawa po akong improvised na saluhan ng tubig. Gamit ang hose ay diretso na sa kulungan at hindi na po kami mahihirapan na maghakot. Parang exercise na rin ang pag-pump ng tubig at wala namang dapat ipagmadali sa paglilinis sa mga alagang baboy, mga ten minutes lang sa pagbomba ay tapos na. Bihira na lang po naming magamit ang electric water pump at commercial water supply dito sa kulungan. Ang gravity na po ang bahala para makasali ng tubig sa mga imbakan at hindi na po kami maghakot pa ng balde ng tubig ng pabalik-balik, maiiwasan rin na sasakit ang aming mga katawan. Katulad ngayon ay maglilinis at magpapaligo pa sa mga alaga kaya kailangan magbomba pa ako ng tubig.
Manual din po ang pagpapaligo at madali lang naman dahil manageable din ang bilang ng mga alaga.
Madali lang pong tanggalin ang container at pinagpatungan kung sakaling gagamitin ang pump sa ibang bagay. Hindi pa natapos ang paglilinis kaya ito naman ang pagkakaabalahan ko, ang pag-pump ng tubig. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Maraming salamat sa panunood at happy farming po mga kaibigan.